What is up sa inyo mga boss lods, and today's vlog, uh, gusto kong i-share nyo lang sa inyo mga lods no, nagkaroon tayo ng konting problema dito sa sa motor natin, sa N MAX natin. At hindi siya ganun ka liit na problema, medyo malaking problema na nangyari sa akin. Uh, kadahilanan mga lods, uh, nag, na loose thread yung kinakapitan ng preno ko. Uh, ito yung sa caliper, sa rear caliper natin mga lods. Ayan, kung mapapansin nyo mga lods, binaklas ko na. Tinanggal ko na kasi kakarating lang din naman ng pyesa ng kailangan ko. So, ang naging solusyon ko mga lods, uh, ito siya. Oh. Ito yung na loose thread. Ito yung part na yan. Yan, dito. Nakaganyan mga lods sa caliper. So, yung part na dito, yung part na dyan, ito yun eh. Ito yung kinakapit ng tornilyo dito sa likod. Yan, dyan yan. Nandiyan dyan yan, lods yan, nakaganyan. So, yung, ito yung na loose thread mga lods. Lords. <laughs> Lords na tuloy. Mga lods yan, yung part na yan. Kung makikita nyo, natin natin. Zoom, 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 zoom. Ayan, yung thread na yan. Loose thread na yan mga lods. Ay, hindi pala, hindi pala yung part na yan. Ito pala. Sorry, sorry, mali ako. Itong part na yun, kung makikita nyo yun, ayun, oh. Wala na, wala na yung guhit niya. Kinain na siya ng nakaraan. Sa, kaya yun, mga lods, ingatan natin yun na na magbaklas nito. Na ano ko kasi mga lods eh, na kabilang pihit ko siya. Pagkakamali ko mga lods, hindi ko muna siya tiningnan dahil sa kamamadali. Itong part na ito mga lods, mahal to. Ito, sa N, sa Yamaha mismo, napakamahal nito mga lods. Nakita ko to, around six hundred. six hundred to mga lods. Ito, ito lang ha. Ito lang. So, yung, parang may nakita, may ano rin akong ano nito, so, pwedeng solusyon, i-retread. Kaso, yun nga lang, magbabago na yung size nito or pwede naman na same size pero alam ko medyo mawala na yung ano niya eh, yung pinakatibay niya. So, ang ginawa ko mga lods, bumili na lang ulit ako ng ano, ng bago sa Shopee ng buo. At ito yon. Ayan, buo. So, pero hindi ko to gagamitin mga lods. Alam ko naman natin na hindi magandang klase to sa Shopee. So, ang kakailangan lang natin dyan ay ito. Yan. Ito lang yung kakailanganin natin. So, ito brand new na to mga lods. Ayan, di ba? So, nabili ko to sa Shopee around uh, three hundred something yan. Ito yan, oh.
Ayan. Caliper. So ito lang naman papakinabangan natin dyan mga lods. Ito lang. Ito lang. Ayan. Tsaka upod na rin yung brake pad ko. Sakto din. At naupod din yung brake pad ko. So ayos din naman nangyari. Ayun oh. Ito lang yung mga pin. Baka mawala. Ayan. Ayan, upod na rin. Sakto, nagbaklas na rin ako dahil upod na rin naman ito. So yun, may tutorial ako kung paano baklasin at saka paano ikabit ito. So panoorin nyo lang. Ilalagay ko na lang yung link dito mga lods. Yun lang gusto kong awareness lang, no? Na medyo mag-ingat lang tayo sa pagbaklas ng ating mga brake pads. Kasi baka mangyari kayo sa akin, napakahirap na nangyari, no? So yun mga lods, ikakabit ko lang, no? At lilinisan ko na rin din ito. Ayan, napakadumi na. So tara mga lods, linisan natin yan. Meron ako dito ano eh, brake cleaner. Hanapin ko lang. Bubugan lang natin ng brake cleaner yan. Alright, let's go. Yan mga lods. Kung dati-rati mga lods, ginagamit ko dito Joy. Joy lang tsaka tubig. Pwede naman yun. Para tipid. Eh, nakabili ako ng ganito. Ito yan. Buy one take one na yun mga lods. ninety-nine lang nung araw. Kailan ko ba? Tagal na, parang months ago na. Nabili ko to ninety-nine, dalawa na. So, grinab ko na, di ba? Para hindi na medyo mahirapan. So, ayan. Pa-sprayan natin mga lods. <laughs> Okay. Then, pupunasan lang yan mga lods. Pupunasan lang. So, ganun lang mga lods para matanggal yung mga grasa-grasa. Right? At tulad ng dati, syempre mga lods, gumamit ako ng lumang brake pad para maitulak tong piston. Kasi nasagad siya, oh. Ayun, oh. Nasagad yung ano. So, gagamit tayo na ito. Dalawang brake pad. Then, ng ating tools. So, ganito lang yun, oh. Ito, kami ganyan. Or any na flat para maitulak na to. Ayan, tingnan nyo, ah. Yun.
Ayan, mapasok siya ng pakonti-unti. Ganun lang yun, or dalawa. Pag-ipit nyo lang, okay? Ganun lang. Yan mga lods, uh, kinaumagahan ko na lang, no, para mas makita ko ng maayos. So ito, continuation na lang to nung gabi. Medyo pagod na rin na kasi ako kagabi. So ito mga lods, uh, gagawin ko, lilinisin ko lang to. Tinanggal ko na rin yung piston para mapag, uh, ano tayo, makapag tawag na ito. Makapagpalit na lang din tayo ng ano, brake fluid. Yan, tinanggal ko to kasi medyo naninikit. So tinanggal ko siya para malinisan ko tong piston natin. Then bumili na rin ako ng brake fluid.
Sama mo na ng alak yan, Jay.
Ayan, Loti four. Ha? Hmm, Loti four. Then lilinis tayo ng cotton buds. Ha? Ah, ma-vlog na ano, ma-vlog. Ayan, lilinisan ko lang siya ng gamit ng cotton buds. Sa loob, yung mga naninikit dyan, oh. Para madukot natin, parang ganun. Ayan, ayan, oh. Para gumanda yung play. Ayan, napakadumi, oh. Madumi talaga to kasi may grasa to. Kasi yung mga grasang ano, yung parang nagiging kulangot siya. <laughs> Naninigas. So, kailangan linisan yan. Ayan. So, ganun lang mga lods. Ayan, linis. Ayan, tama, bleeding pala. Bleeded ko na siya at the same time. Tinanggal ko na syempre. <laughs> Hindi na bleed, tinanggal na talaga. Ayan. Kasi naninikit siya mga lods, talaga man siya. Hindi, hindi na siya bumabalik ng, hindi, kapag pinipress ko yung piston, hindi na siya lumulubog. So, ang ginawa ko, direkta ko na, tinanggal ko na siya ngayon. Para totoong malinis natin yan. Tsaka to, lilinisan din natin tong mga to. Ayan. Kung makikita nyo, meron akong spare parts na ito. Kasi kukunin ko yung mga ibang, ito, kukunin ko to. Pinaka-bracket, tulad na sabi ko kagabi. Yan yung kailangan ko eh. Na-loose thread na kasi to. So, dito pa lang lilinisan ko. Ayan. Kailangan ko lang itong goma. Ayan. Kasi papalitan natin itong bracket. Kukunin ko itong bracket na binili ko sa Shopee, sa sinabi ko kagabi. So, ayun mga lods, mamaya-maya na lang ulit. Nalinisan ko na yan. Ayan. Huwag niyong iwawala to. Meron yung gasket dyan sa loob. Ayan. Hindi lang masyado nakikita sa camera. Pero may gasket yan. Para hindi umali, lumabas yung ano. Yung, ayun o. Ito, ito, ito. Gasket yan. Ilagay lang natin konting langis dyan. At saka ito. Para maipasok natin siya. Alright? Let's go.
Yun mga lods, lagyan natin ng langis tong palibot na to. At yun, yan, yung gilid niyan para may pasok natin ng swabe. Alright, bago natin lagyan ng brake fluid. Ito yung binili ko, brake fluid oh. D O T four kasi kailangan eh. Ang hirap hanapin ng D O T four. Tumagal ako sa paghahanap na ito. Ang daming tindahan ko bago makakabili niyan. Gusto ko sana yung branded eh, kaso wala rito eh. Kasi hindi ko magamit yung motor ko, no? At samantagal. <laughs> Let's go. Langis lang ito mga lods, langis. Okay, let's go. Ayan. Kaya mga lods, nalagay ko, no? Kita nyo? Naisagad ko na siya ngayon kumpara sa dati. Yan mga lods, so, nagpe-play na siya ng mabuti. Ayan. Kanina wala eh. Ayan, nagpe-play na. Isang kamay lang kasi gamit ko eh. Kanina wala eh. So, yun. Let's go. Yun mga lods, hanggang dito na lang itong vlog natin. At sana nakatulong sa inyo mga lods. At saka mag-ingat kayo palagi. Ride safe. At ingat lang din sa mga pagbabaklas sa mga motor nyo para hindi matulad sa akin, no? So yun lang. Madali lang tong ginawa natin. Ride safe always. Peace out.